Yes, today is another vlog again. Again and again. So, ano to? So, dami namin yan. Ayan, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga kasama, ingat-ingat po tayo lagi. Si Ryan. So, Pare, tara na!
Yeah.
Ayan, si Jumper. So, si BJ, si Jumar, mag-jumper si Jumar. So, apura ang ano, ang Batakan, oh. Sinya sagad-sagad. Oh, sana'y, yo, nandun daw staff. Sana'y pagpalain kami. Mali, ano? Pinapakawang-kawang, oh. Pinapakawang-kawang. Di sa una. So, si Kuya Jay. Siyempre. Allowance daw, allowance! Ang lapit! So, yung ilawan natin, oh. Ay, sana pagpalain kami ngayong araw. So, eto na naman tayo. Ating mga kasamang mga pasaway. So, sana'y marami na naman kami huli ngayon para mas madami ngayong pasaway. <laughs> Saka si Kap Maling ng Fisheries. So, kasama natin ngayon. So, minsan lang yan sumama. Pero pag nasama yan, ayos naman. <laughs> Oh, ayan. Oh. Naisip na yata na mga tauhan talaga natin ngayon. Sa una daw, sa una isda, sa una, sa una. Oh. Yes. Allowance daw sana, allowance! Uy! Oh, yan ang aming bodega. Nalaglag ka dyan, siguradong hulog. Tayo. Huli ng area. Ayan, lambat natin. So, kasama natin ang ating pinsan, si Ali. Kasama natin dito. Okay. Boy, boy, boy. So, yan, ganyan magbatak ng garutso sa una. Ayan, so in-update ko lang uli po kayo doon sa aming mga ginagawa din eh. Ayan. So, si Pare Hover, kasama na uli. Si Boy Nganga. Ayan, si Boy Nganga yan. Nakanganga na naman kanina. Nakanganga sabi ka. Nakanganga kanina sabi. Ah.
Sa dami natin, oh. Ako. Kayo. Tao dito. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo sa tao. Sa tao pa lang, paldo na. Lalo pa pag tab yan. Lalo pag tab, oh. Tao pa lang yan, paldo na. Mamaya. Kung sa tao lang, paldo talaga. Pag sa tab, KRR. Ayan, kasama natin. So, bilangin nyo. Ilan kami dito ngayon. Ayan. Uy, lupit talaga. So, sana pagpalain tayo na makarami ngayon. Ngayong araw. So, August 3.
Ay, si Budong naglangoy.
August 3 ngayon. Si Kuya Budong, oh. Ayan. So, nag-vlog din yan. Support natin si Kuya Budong. Ayan. <laughs> Si Kuya Budong. So, malayo-layo na punta niya. Okay, abot ng lawak. Uy, si Solomon. So, senior na yan. Bye-bye kayo. Sana naman ay talagang masilo namin yung isda. Talaga sila ipabura. So, ayan oh, daming pagkalalagitlit oh. Ayun naman. Uy, dami na mo! Oo! Sa lagitlit pala na naman. Paldo na naman itong mga tao natin.
Paldo, pre!
Ha?
Paldo, paldo!
Paldo, si Maring kayo. Paldo. Ay, putang ina, paldo na.
Tangina ka, Ruben!
Ina. Pre! Dumitaan! Pre, doon ka sa kabila.
Ba't parang hindi ka na makalis?
Saka! Diyan ka na makataan?
Hindi na makalis sa bata, eh.
Bisi! Pre! Huwag ka maglaki ng mata!
Hindi na makalis sa bata, eh.
Sige, tama mo na dyan! Buksan mo na!
Ay, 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 inutusan pa!
Daya mo yan! Huwag mo pansinin! Pansinin mo yan! Intindi mo yan, Jumper.
Bakit?
Oh, yan, si Romil. Idol natin, idol. Idol ka pa nga. Pare Joshua! Pare Joshua! Woo! Romel, so sana pagpalain talaga tayo ngayong araw. August 3, 2025. So, paldo. Pag tayo nakapaldo, paldo din kayo. Oh, talagang paldo talaga. Takina. 10 times! 10 times! Sa panga, sabit-sabit lang. So, yon. Legit Resbaker from Oriental Mindoro. So, comment ka lang. Share mo yung video na to. Magkakaisda ka. Ayan. Si Marjon, oh. Marjon, bilis eh! Itali mo na dyan! Tapos ito, hilahin mo pa ganon. Dami talaga, oh. Si Boss Budong. Okay. Oh, may titig agad dun, oh, kay Romel.
Laglag ko kaya tatlo. Tatlo itong lalaglag ko ay. Ay talaga. Oo. Talaga, pre, paldo talaga, pre. Pre, paldo. <laughs> Oh, paldo si Parigay talaga. Oh, yun, dinali na yung mga jumper. <laughs> Yan o, yung may-ari yan o, yung naka-blue. Si Kapanga. Ay, Kapanga. Yan o, yan ang may-ari.
Si Ay!
<laughs>
Uy, ang dami na titig. Francis, Francis, dito ka na, dito ka na. Stay mo.
Ay, daw, daw, daw. Yan ang batakan natin. Ilawan. So mapapalitan natin yung ilawan. May bago na tayo ilawan. Malaki. Hindi na matatakot yung ating mag-iilaw. Dahil malaki na yung ating bagong ilawan. Tapos dalawa pa ang makina. Ayan, sana ay pumaldot talaga dito. Jumper pa lang dito, ang ganda na ng titig, oh. Oh. Ah, ang ganda ng titig.
Paligay, paldo na!
Siya ka.
Paldo na, paligay, paldo na!
Yan o, kami pasaklit na, oh. So, ang dami pa rin. Si Romel, oh, nakapaldo ngayon. Ayan, dami pa rin jumper sa loob, oh. Yan, oh, kagulo, jumper. Kagulo na naman. Kagulo na naman ang jumper, oh. Yan, nagdami na, nag-ano na, nagsanib-sanib na naman. Ala. Sige, kagulo na naman kayo, kagulo na naman, kagulo na naman ang pagpipinaw ng mga jumper na naman yan. Kagulo na naman sa pagpinaw sa jumper, di malaman ko alin yung jumper nila. Nagkalat na ang jumper, oh. So yan, ay hangin naman habagat, oh. Ayan, oh. Naman sila. Masapyawi na naman. So, patakan natin. Tigasin Vlogs. <laughs> Pre, ginamit namin sa ano, sa oil spill. Yan, so pasaklit na kami. Sana ay meron to. Sana ay may huli. Ito may masasaklit kami madaming isda sa ilalim. Ayan, so update ko na ulit kayo maya maya. Ayan na, oh. Saklit na po kami. Ayan. Yung salmon. Yun, yun, bumalik, bumalik. Balik, bumalik. Mel, kunin sa gamaw. Tuloy, yun, oh. Yun, yun. Bumalik pa loob yung salmon ay. Ayaw, ayaw sa labas, ayaw. So yan, pasaklit kami. Sana naman. Sana naman, sana naman. Kahit baka limang tabla lang. Ayos na. Huwag ka palangoy ng palangoy, nag-ano yung isda sa gitna, yung mga salmon, nagasampa.
Yun! Nagani sa tao!
Ano yun?
Ayan, magulo na.
Oh, nabalik pa talaga.
Gamaw, gamaw, gamaw! Yan. Labas na kayo! Labas, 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 labas! Yan o. Uy, sana naman. Oh, dami namin talaga ngayon. August 3, 2025, oh. Salmon, oh. Bill! Ayan, ayan, ayan. Uy. Saan eh? Manulok dyan, oh! Supot dyan sa ano? Oh, yun, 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 yun. Sige, sige, sige. Oh. Paspas na, paspas, paspas. Oh,
Dagdagin pa daw. Dagdagin pa. Dagdagin pa.
Okay, yan lang ang aming salok. Panulok ko.
Eh, panulok, pre, panulok.
Panulok. Ah, dami. Gusto lang sa dami. Yan ang aming salok ito. Okay, meron pa rin kahit paano. Bless pa rin. Okay, bless pa rin naman kami. Ayan. Ayan ang aming salok ito. Daming tao talaga. Tao pa lang. Okay. Parang diyan. Kaya tao namin, gulo na naman dyan. Kagulo naman yan. Kahit pa rin talagang yan, saklot kami. Okay. Kachamba si Mari. Oh. Ay, kayo ngayon. Malalakas na isda pero kakaunti yan, mga tatlo yung box lang. No? Tatlo yung box na magugulo, dito na magugulo. Yan na. Okay. So, pagaw yan, pagaw.
Yan, tao namin, oh. Dami, dami ngayon. Yan, dami kasama. Si Ryan, Kasambo. Sigbaw dyan, sigbaw! Toy, BJ, sigbaw dyan isa. Salmon. Salmon. Tulingan, bilog. Putiin, tapos gulyasanin. Pre, oh. Ito yan. <laughs> Eh, yan. One box. Yan na. Dami talagang tao. Ang daming tao, kulang ang isda. Kakaunti. Yan, mapagpala kahit paano, pinagpala pa rin kami hanggang ngayon, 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 ngayon. Kaya puro to. Padalawa salok pa lang po. Kaya sa kapal naman ng tao. Oh. Galing sa lakas. At alam nilang may lagitlit dyan, kaya yan, nagpupursige sila sumama.
Oo, oo.
Karak-karak ang salmon.
Kulang yan, parang kulang.